Kumusta kam kamo dyan? Dito lang ako sa tuktok ng Ho Man Tin Park. Habang naghihintay ako ng aking alaga. Ayan, gagawa tayo ng short video. Kamusta kayo? O, ganyan lang ang ayos natin. Simple lang kasi nasa duty tayo. Namit ko yung amo ko kasama yung kanyang anak papunta doon sa lesson niya. Diyan lang sa baba. Yung ano, yung cello lesson. Tapos, uh, kasama ko na pag-uwi yung alaga ko, yung amo ko naman, babalik sa kanyang trabaho. Kaya ito, habang nakaupo, mag-ano muna tayo, mag video para may pang-upload tayo mamaya sa YouTube. Kumusta naman yung Holy Week ninyo? Kailangan mag, ano, magnilay-nilay. Uh, isipin nyo yung uh, si Jesus na tumubos sa atin sa, ano, sa ating mga kasalanan. Kaya nilay-nilay tayo. Pinako siya sa krus dahil sa ating mga kasalanan. Pinagbayaran niya na yung uh, mga kasalanan natin. Kaya magbalik loob tayo sa Kanya. Yan, dito tayo, masarap ang hangin, malamig ng oras. Isang oras tayo dito. Guys. Sabayan mo ako pag napanood niyo to, yung video ko. Mag-like and subscribe naman kayo guys kasi it uh, counts a lot. Dagdag yun sa ano ko, sa points ko sa YouTube. Pag na, na-monetize tayo guys, syempre, hindi, hindi natin ipagkakait yung uh, blessing. Magsishare tayo ng blessing. Kaya, like and subscribe na guys. Hanapin nyo lang sa YouTube. Punta kayo dun sa sa YouTube. Hanapin mo yung ano, Marijane Dimaculangan. Tapos mag-ano kayo doon, mag-subscribe and like. Para laging dadaan sa inyo yung mga videos ko. Okay guys, yan lang naman po. Uh, God bless you all. Ingat kayo. Yung mga uh, mag-outing, magta-travel, ingat po kayo. Surrender everything sa Panginoon na ingatan kayo at ligtas sa anumang masama. In Jesus' name. Oh, sige guys, bye-bye.